Pagpili mo ba ng K to twelve strands, um, ano bang a-advise mo para sa mga kaka-graduate lang ng junior high?
Strand? Hmm? So, ako kasi nag-research muna ako kasi gusto ko talaga yung sa medicine. So, nandun ako sa STEM.
Oh. Also, para sa mga kaalaman ng mga tagapakinig natin, mga estudyante, pag mag-meds ka, STEM pala.
Mm, kapag naman gusto mo yung mga business, sa A B M ka.
Mm-hmm. A B M.
A B M.
Ay, paano naman yung mga gusto maging uh, radio commentator? <laughs>
Wow, pwede dyan yung H U M S.
Oh, humanity.
Oo. Yan yung mga nagde-debate, talagang sagutan sila dyan. So, matututo ka dyan sa pagsasalita.
Oo. Eh, sa paano naman yung mga ano, mahilig sa computer, mga coding?
Computer? I C T.
Ah, I C T.
Ayan. <laughs>
Oh, bigyan lang din natin sila ng kaalaman, no, sa pagpili ng strands. Wag, ah, dahil meron din gas ba yon?
Opo, meron din gas.
Gas para sa mga undecided. Ako naman, aking opinion dyan, ano, ah, talagang suriin natin kung ano yung gusto natin.
Mm.
Kasi ang hirap, totoo, para sa mga undecided, maggagas ka, lahat ng subject, mapag-aaralan mo, which is good dahil makikita mo ba kung saan ka nag-exceed o saan ka nag, uh, ano, tumataas o nag-excel.
Excel, oo.
Eh, makikita mo kung ano bang dapat mong kunin sa college. Ang kaso, ito ay sabi ng dati kong teacher, no?
Mm.
Pag kasi hindi ka sure sa pupuntahan mo, magiging uh, course mo, may mahihirapan ka dahil ang gas, lahat ng ano niya, lahat ng uri o lahat ng dapat pag-aralan sa iba't ibang saan, pag-aaralan mo dyan, which is stressful. 'Di ba? So kapag kukuha ka ng ano, may ibang camp, oh, may ibang college school daw, kapag uh, nakita nilang gas, mahihirapan silang i-ano ka, kung na, ano mo na gusto ko mag-nurse, tas nasa gas ka.
Oh.
Siyempre, medyo mag-aalanganan yung iba, may, may ganun eh, may requirement sila.
May mga school na ganun. Pero may mga school naman na tumatanggap kahit iba yung, um, strand mo, basta pasok ka dun sa G W A.
Oo, yung kanilang uh, grades.
Oo, general average nila.
Eh, yun nga, uh, yun ang ano, buti nga may ganun. Kasi kung wala, eh, mahihirapan talaga sila.
Oo.
Dahil kung ang gusto mo talagang school, eh, ito, eh, ang requirements nila, dapat uh, nag-graduate ka sa humanities.
Mm.
Ako kasi humanities ako, ano? Eh, tapos biglang gusto ko palang mag-nurse. Ang layo ng pinag-aralan ko.
Mm.
Medyo nagkaroon ng confusion doon, bakit bigla ka nag-jump? Siyempre, panibagong back to zero ka. Unlike doon sa iba na uh, mayroon na silang idea sa pinasok nila.
Oo, connected na talaga dun. And ako din kasi pinili ko yung STEM kasi ando na talaga lahat advantage ko na bago ako mag-medicine or bago ako mag, um, pre-med, napag-aralan ko na yung mga, syempre, yung mga intro kumbaga.
Ah, paano ba?
Andun na.
Paano mga intro?
Syempre kasi, um, ano kasi ako, um, B S Pharmacy, so medyo napag-aralan ko na yung chemistry, P, um, yung, ano yun? Basta chemistry and then yung mga math.
Ah, math? Alam mo, medyo mahina na ako sa math ngayon eh, no?
Mm.
Pero yun nga, ah, pagbabalik eh, ah, eskwela ng mga kabataan, ah, gabayan natin sila, yung mga forms, of course, lakadin na natin. Kasi ngayon July, hanggang twenty-six naman ito, no?
Mm.
Hindi naman tayo mahuhuli. Eh, kaya naman namin nasabi sa K to twelve kasi yan talaga ang mag, ah, magiging panimula ninyo para sa papasukin ninyong, ninyong course. Kasi mahirap, mahirap yung paiba-iba tayo eh. Nahihirapan tayong ano ba, magkaroon ng final decision dahil sa, ay, o kaya naman, may mga kaibigan tayo.
Mm.
Isa pa to, nahawa tayo sa mga kaibigan.
Ay, oo.
Kahit ang gusto mo talaga mag-I C T ka, pero yung best friend mo, yung mga beshi-beshi waps mo, eh, eh talagang iba ang course.
Kunwari lahat sila nasa STEM. Grabe.
Oo.
Eh di kung ganun, parang mahihirapan ka na eh kasi yung mga friends mo, gustong, gusto talaga nila yung STEM, tas ikaw, pumunta ka lang dun kasi andun yung friends mo.
Oo, saka ano, sabi nga nila din, hindi ka rin magiging happy, hindi ka tatagal sa isang propesyon kung hindi ka masaya. And yung pag-aaralan mo dun, malayo-malayo talaga sa gusto mo.
Mm.
Sigurado babagsak at babagsak ka not unless kung talagang, ah, sasamahan mo ng dedikasyon ito. Eh, maka-, makakausad ka. <laughs> Makakausad ka. Okay, time check ulit tayo, two forty ng hapon.
Wow, two forty.
O, at manatili po kayo sa pakikinig dito lamang sa D W B L twelve forty-two, Usapang Kalye.